Magandang araw Pilipinas at sa buong mundo. Ganun din sa inyo mga kabubog, ano. Ngayon nga lang tumila ang ulan, ano, at mm, bibisita tayo kung anong mga nangyari, ano. So, unang ang bumungad sa atin mga kabubog ay kwan. Itong ating garahe, ano, bumagsak. Bumagsak lahat at nagliparan ng yero. So, yung mga sasakyan nasa labas lahat. Ito namang kwan, kulungan ng kambing, lumipad din lahat ng kwan. Lumipad din lahat ng yero. Ayan. Lipad lahat ng yero. Ayan ang kulungan ng kambing mga kabubog. Puro baka lang ang natira. <clears throat> So, bisita tayo dito. Ayan, mga sasakyan, oh. Kalat sa labas. Ayan. So, eh, ang unang-unang bumagsak dito, unang gabi pa lang mga kabubog, itong kwan eh. Itong bodega. Ano, gawa ng puno ng balite. Dati kasi bumagsak yung kabaak. Sumunod na yung kabaak, ano. Ayan. Gawa ng kwan. Bulok na yung kwan. Pinakapuno niya. So, sumama na yung kabaak. So, ito bumagsak na. <clears throat> Nilipad pa rin ang yero, mga kabubog, oh. Yupi-yupi yung yero. Temporary lang kasi itong pagkagawa nito, kaya kwan, no? So dito sa kwan, bodega ng kartona natin, liparan din ng mga yero, mga kabubog. Ayan. Basang-basa ang karton. Po. Hindi pagbibilad, no. Ayan, oh. Mga yero nandito na. Ayan, mga karton. Buti naman hindi napuruhan ng karton, mga dulo-dulo lang at saka yung kabilang bodega. Grabe, daming dahon, naghalo na lahat sa kalakal, oh. Ayun. Yung mga takip na tolda nung kwan, lata at saka plastic, nagliparan. Ayun, mga yero. Doon siguro sa kabilang iba. So, doon sa kabilang bodega, magbibisita din tayo mamaya. Ayan. Lipad ang mga bubong ng kwan, tambakan ng plastic. Ayun, mga yero nandun sa kabila. Kabilang bakod ng mga yero.
Grabe. Ayan. Saan saan naghambalang ang mga yero. Kagulo. Ayan, puno ng baliting na tumba. So, uh, abangan natin mga kabubog. Bisitahin natin sa kabilang bodega kung anong sitwasyon. Dito, kagulo. Laking trabaho to. Ayan, mga yero. Malaking trabaho. Kasi tayo makapag-operate dito kung hindi natin bubulwasin tong kwan na to. Bodega. Ayan, oh, yung kubo dito, saka kwan, puno ng balite. Kasamang bumagsak. May kubo yan dyan eh. Ayan, oh. Kasamang bumagsak yung kubo. Ang mga yero. Buti na lang, hindi nawala ng kuryente oh. Yung wire eh, nadamay na naman eh. Ayan oh. Damay yung wire. Pero may kuryente pa rin mga kabubog. Sige, punta tayo doon sa kabilang bodega. So yun na nga mga kabubog. Nandito na nga tayo sa kabila, no? Para kwan, para tignan kung anong napinsala dito sa atin. At ito nga unang bumungad sa atin, yung bakod sa harapan. Nagsibagsakan, ano. Pagdating naman dito sa kabila, may mga saging na nga bual, ano. Ayan. Puro bual ang punong saging, ano. At nadamay ang ating bakod dito sa kabila. So, ito kasi nung makalawa mga kabubog ay ginawa namin ng mga D B division, no. So, tingnan naman natin dito sa kabila kung anong kwan, pinsala. Ayan, tumbahan din ang mga puno ng saging dito. Natumba pala yung kwan dyan. Ano yan, natumba o sanga lang?
Wala.
Sanga ng kwan, avocado.
Sa kabila, bual din ang mga puno ng saging. Ay, grabe, mga saging dito. Halos bual lahat. Ayan. May saging na pumunta sa bubong ng bodega natin. Tingin naman sa kabila. Nako. Bual din pala yung kwan dito. Santol. Ay, santol. Avocado. Nako. Ayan. Bual din. Nako. So sa kabuuan mga kabubog, wala namang kwan. Wala namang napinsala dito. Kundi yung mga bakod-bakod lang. No, pero dun sa kwan, sa bodega wala naman. Mga bakod lang ano. Gawa ng saging, mga saging na tumumba sa gilid. At maliban doon, doon sa kabilang kwan side. Yun, yun lang ang nalipad. Pero tatanggalin din naman talaga yun dahil gagawa ng panibagong gate doon. So ang malaking pinsala ay sa kabila. Pala. Dali din palang bako dito.
Dali, yung isa na yung kasunod, sira. Kagabi yan. Naimis na namin dyan kagawa. Kahapon yung iba eh, sa daanan.
Tumbahan. So yun lang muna mga kabubog ang latest sa araw na ito.